Sige, ngayon naman pag-usapan natin yung tingin mo sa Espanya, kung meron ka bang mga culture shock, yun, kung ano yung napansin mo muna sa Espanya nung pagdating mo dito.
Sa Espanya. Ang pinakauna kong, I guess, na culture shock is yung days nila dito. Yung araw.
Mm.
Mas matagal yung araw to an extent. Especially nung pagdating ko na September. Kasi medyo summer pa yun eh.
Mas mahaba yung araw.
Mas mahaba yung araw nila. Pero sa bagay, kasi yung sunrise nila, anong oras na?
Oo.
Alas 8?
Alas 8, alas 9, minsan.
Alas 9, grabe. <laughs> Sa Pilipinas, alas 6, <laughs> nandiyan na yung araw eh.
Oo.
Pero dito, nagigets ko, hala, kaya pala tulog pa yung mga tao. Kasi ganun yung ano nila.
Oo. Oo.
Tapos, anong oras na nagsiset yung araw? Mga na 7!
Nung September parang alas 9 din eh. May mga ganun. Alas 10.
Oo, alas 9, alas 10, sobrang late na.
<laughs> Oo.
Sabi ko, grabe.
Oo.
<laughs> Nagtataka yung magulang ko, ba't di ka pa nauwi eh? Wala, may araw pa eh.
Oo. <laughs> Meron pa. Hindi pa madilim.
<laughs> Hindi pa madilim at all. So, yun lang. Yun yung isa sa mga culture shocks ko. Second, funny, alam mo naman sa Pilipinas, pag tirik na tirik yung araw, maglalabas ka ng payong kasi ayaw mo mangitim.
Mm. Mm-hmm.
Ayun yung mistake ko pagdating ko dito. <laughs> Buti na lang nasa part ako ng Cordoba na medyo may pagka-tourist. So, mukha lang ako tourist. Pero nung gumamit ako ng payong, <laughs> nagpayong ako sa Spain.
Nagpayong ka.
Eh, yung mga tao dito, as in, pag nakakita ng araw, gustong-gusto nila yung araw. Sobrang iba siya sa Pilipinas or any Asian country na talagang takot kasi nga ayaw mangitim.
Oo. Ayaw mangitim.
Pero dito gusto talaga nila eh. As in talagang paglabas, ang kailangan lang nila sunglasses and they call it a day.
Oo.
Yun lang. Pero ako nakapayong. So, hindi pala thing yun dito sa kanila.
Mm-hmm.
Another, I guess, yeah, yung nightlife nila is very, very alive.
Mm-hmm.
They were not kidding when they said na, when my parents said na, mag-ingat ka kasi, mag-ingat in a sense or like, wag kang mag-participate kasi, haha, nightlife.
Mm. Mm-hmm. Paano ba?
Siyempre,
Paano, ano bang tinutukoy mo?
clubbing, parties, ganun daw, ganun stuff.
Mm-hmm.
Eh, kasi naman, siguro kasi strict yung parents ko eh. Ayaw nila party-party.
Oo.
Sus. <laughs> So, talagang nag-a-allot sila ng time to go out, to drink, to find a reason to drink. <laughs> And, grabe. And I thought Filipino time was bad.
Oh, Spanish time is crazy.
Ah, yung Spanish time. Late, late sila.
Kung usapang late talaga, late. As in, isa, dalawang oras, ganun.
Oo.
<laughs> Pag sinabi po, di ko alam kung galing ba sa kanila yon.
<chuckles>
Like, nakuha ba natin sa kanila yon? Kasi every time kapag may kapag-meet ako sa Nate, well, sa isang Spanish na person, talagang as in, <laughs> anong oras na silang dumadating.
Late. Oo.
Lalo na sa parties. Like, kasi sa mga party sa Pilipinas, nagsisimula yan madalas 12, ganun, mga ganong oras. Dito, alas 2, alas 3.
Mhm. Mhm.
Yun na yung uwi ko eh. <laughs> Dati.
Oo, ang late na nun.
Ang pinaka-late ko na uwi sa Pilipinas, alas 4. Dito, alas 6.
Mhm. Umaga talaga.
Grabe sila mag-party. And ang pinaka-interesting sa akin, hindi lang siya mga kasing edad ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
I've been approached by old men. <laughs> I'm so a little scared, but like they are literally like dancing on the dance floor, like old old couples, like kissing on the dance floor too.
Hmm.
So I was a little shocked about that. Speaking of kissing, they're very liberated.
Mhm.
Ay, ita-transition ko lang dun. So besides that clubbing and like all of that, yung kissing na lang talagang PDA kung PDA. Harap-harapan habang naghihintay ng matapos yung, <laughs> ano, yung sa stoplight.
Hmm.
Pag magtatong yung naka-red, pagtatawid ka tapos naka-red light, bago pang, habang hinihintay yung red light, may naghahalikan sa harapan ko.
Tatawid ka.
<laughs>
Ano yung PDA?
Ha?
PDA.
Public display of affection.
Ah, okey. So, naghahalikan sila in public.
Ah. And hindi namimili ng age yung PDA na yan. Kasi nung high school, shy-shy pa eh.
Oo.
Kapag sa Pilipinas, dito, high school, on.
Oo. Walang pakialam 'no?
<laughs> Walang pakialam talaga. As in, nasa park ako, nagbabasa ako, pagtingin ko, ah, wow. <laughs> May naghahalikan na high school student sa harapan ko.
Hmm.
<laughs> So, ang dami.
Mhm.
Madami. Well, lastly, syempre, dahil nasa Europe ako, yung pagkain, sobrang iba.
Hmm. Mhm.
Syempre, buong buhay ko nasa Pilipinas lang ako. Sanay ako sa kanin, sanay ako sa ulam. Dito kasi puro tinapay, pasta, hamon.
Mhm. <chuckles>
Ah, the famous hamon. <laughs> They like it. Mm.
Ikaw?
Eh, sakto lang. Kapag, it's like a snack. It's not like a meal for me. Siguro dahil kasi sanay sa kanin eh.
Uh-huh, uh-huh.
Kanin kasi nakakabusog talaga eh. Yung, malaki naman yung tinapay, pero hindi talaga siya nakakabusog <laughs> para sa akin. So, hindi ko siya makakonsider talaga na pagkain. Ah, isa pa. Sorry. Ang dami kong <laughs> ano.
Oo, sige lang.
Partly din nagigets mo kung bakit sila late. Kasi yun nga, ganun yung time nila, yung orasan. As in, late na yung umaga, late na yung hapon, late na rin yung gabi.
Mhm.
So pag kumakain din sila sa labas, grabe sila. They really take their time pag nagkakape. Or even kumakain.
Mhm.
As in, they spend their time yapping rather than just eating.
Hmm. Yeah.
<laughs> Yeah.
Daldalan talaga.
As in, daldal talaga akong daldal. And they're very loud. Kasi yung, <laughs> di ba?
Mhm. Oh, yun totoo. Grabe. Akala ko maingay yung mga Pilipino.
Yun nga eh.
Pero dito parang yung pitch pa ng <chuckles>
May, oo, yung pitch pa ng boses nila pag nagsa-Spanish, parang, oh, habang nakikipag-usap ako sa kaibigan ko, parang na-overpower yung conversation namin eh.
Oo.
Kasi grabe sila magsalita and parang normal lang sa kanila. Like, yung boses nila, hindi nila napapansin na malakas.
Oo.
Minsan, kung nga <laughs> nasa klase ako, bubulong yung kaibigan ko.
Mhm.
Hindi siya bulong. Tahimik yung buong klase, naririnig ko talaga yung boses. Sabi ko, "Wait, lower down your voice, please."
Mhm.
<laughs> Hindi talaga.
Mhm.
And then, ano din, <laughs> oo, ayun. <laughs> Besides din dun sa malakas yung boses, sometimes, I love them though. I really love Spanish people, pero they kinda are not aware of their surroundings sometimes.
Mhm.
<laughs> Parang gusto mong mag-overtake, pero kailangan mo talagang lakasan na, "Perdón! Por favor!"
Hmm.
<laughs> So, para makapag-overtake ka kasi mabagal sila maglakad minsan.
Mhm.
Ako personally, kapag naglalakad, parang meron akong laging, ano eh, parang lagi akong nagmamadali eh.
Oo.
Kasi mabilis ako maglakad eh.
<chuckles>
Pero, <laughs> grabe talaga. <laughs> Ha, alam.
Oo. Relax 'no? Relax yung buhay.
Sobrang relax.
Lalo na dito sa Cordoba.
Sa Pilipinas, may siesta tayo, di ba?
Oo.
May siesta. Pero ano yun, it's up to you kung magsisiesta ka.
Mhm.
Dito, they really take their siesta seriously. Lalo na sa Andalusian part. Ngayon ko lang nalaman na it's prevalent here in like Cordoba and the Andalusian province kasi or region. Kasi ano eh, dito yung hottest part of Spain. So naturally, dahil nga kasi sobrang init, itutulog mo na lang.
Mhm. Mhm.
So sobrang incorporated yung siesta culture as in pagdating ng mga alauna, 2:00, wala nang bukas na. <laughs> Sarado lahat.
Mhm, literal na sarado lahat.
Which is nakakapanibago, lalo na galing akong
2:00 hanggang 6:00, mga gano'n.
5:00.
5:00 'di ba, mga gano'n?
5:00, mga ganong oras.
Oo.
Tapos, sobrang aga na nila magsarado. Tapos pag Sundays, Sarado <laughs> lahat.
Oo.
Nakakapanibago kasi galing akong Manila. Kunwari, 24/7, oo, kapag gugutumin ka, midnight snack, pwede kang lumabas.
24/7. <laughs>
May 24/7 na McDo, na 7-Eleven. May pagkain ka na.
Oo.
Dito, wala.
Oo.
Wala talaga, as in. So, talagang napaka-chillax sa mga tao.
Mm-hmm. Chillax. So.
Kung may rason sila para di magtrabaho, mag-aral, may hahanapan nila.
Mm-hmm.
It's nice.
Kasi sa Pilipinas, parang may siesta tayo, parang yung ibang tao natutulog sa tanghali.
Mm.
Pero yung trabaho, parang walang, parang may lunch break ka. Pero yun lang yun. Parang may lunch ka ng 12 to 1.
Oo.
Pero dito, yung ibang trabaho, talagang titigil sila ng alas 2, alas 4 na yata, ganun.
Mga 4:00. Oo, ang haba ng break time nila.
So, nahihiwa, nahahati yung trabaho.
Talagang, oo.
Kasi may nakalaan na siesta. Na parang sa Pilipinas, wala.
Na nakala na siesta. Wala. Siguro dahil kasi Asian country pa rin tayo eh.
Mm-hmm.
Alam mo naman yung stereotype sa mga Asians. Very hardworking.
Oo.
Kemerut.
Masipag.
Masipag. So, no sense of siesta. Ikaw na lang kung gusto mo mag-siesta.
Mm-hmm.
<laughs>
Oo nga. Mm-hmm. Pero yung may pressure kasi sa Pilipinas na trabaho, trabaho.
No, kailangan trabaho lang, trabaho.
Ganun. Mm-hmm. Galante pa nga yung isang oras na <laughs> lunch.
Yun nga eh, na break time eh.
Oo.
Usually talaga 30 minutes lang.
Oo. Grabe.
Sino yun? Kailangan pa mag-overtime, blah, blah, blah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kala mo nagtatrabaho na, no?
Toxic. Hindi, tama. Tama yun.
<laughs> Toxic tayo.
Toxic. Yun lang ang episode natin ngayong araw. Mayroong transcript kung kailangan nyo at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo. Maraming salamat at paalam.